Doon, doon.
Nakaano siya eh. Nakakulubong siya ng kumot eh.
Oo.
<laughs> Sarap tulog niya eh.
Samantalang sa Manila, pinapa.
Pagka sa Maynila, mga hating gabi.
Oh!
Hating, hating gabi yan, sigaw na yan.
Doon nga. Oo. Patayin niya lahat din ng
Oh, may ano, parang may buo.
gatas niya.
Ay, mga masamid yan, mainom niya yan. Paano lang ah, tagay-tagay lang ah.
Tagay. Paikutan ko muna. Ay, ano to? Tabingi eh. Masarap naman talaga dito. Baka tumapon na papango. Baka tumapon.
Dito talaga magiging maano siya.
Kaysa doon, namumonsumi siya pagising niya pa lang. Hmm.
Kainit na.
Hindi siya mapakali kung saan siya pupwesto dun eh.
Oo, pag lalo na yung pag alas dose.
Oo.
Sus, Maria Joseph. Hindi man siya pwede aircon.
Dito ma- maraming kahoy eh.
Kasi pag in-aircon siya, mamaya mo ubuhin.
Oh, hindi naman siya pwede ipasok sa aircon.
Yun ang ano namin. Pag inubo yan, tingnan pa niya, oh. Mainit na. Dandahan. So, kumuha ka ng dinig, ho. Teka lang.
Anuhin mo.
Oo.
Wa iya, ho.
Paigsiin mo gano'n bago may pasok. Paigsiin mo siya. Dulo muna, pasok mo dulo.
Wa ka sa Boy Scout daw. Kinatutan ko pag pag medyas ko mag Boy Scout ay.
High school na to, di ba?
Siyempre, nag nag Cub Scout nga eh. Paano magsipig it anda nga tong handkerchief.
Oo, yun. Eh, ano grade na ba yun? Ano grade na?
Dito. Sinasali ko na.
Para malibang.
Paano mag-ano ng mga
Tayo sa probinsya ng Kamansi. Kamansi. Aklan. Taas na naman yung mga damo. Kailangan uli yung grass cutting oh. Hmm. Taas na naman ang damo sa paligid ng bahay na eh. Papang oh. Grabe. Yan oh.
Taas ang mga damo. Dami ng morsiko. Dami ditong makahiya, oh. Ito sa mga kalalakihan. Effective po ito na ano, na pampalaki ng sandata. Para maging active kayo sa mga partner nyo. Yan, gamitin nyo yung makahiya. Didikdikin nyo lang yung makahiya at yung katas, ipupunas nyo. Sigurado, pagtindig nun. Kaya lang, ingatan nyo siyang masagi. Pag nasagi siya, biglang titiklop. Parang damo na makahiya. Liliit pa yan sa dati pag nasagi. Kaya huwag nyo nang <laughs> gamitin, delikado. <clears throat> Ayan. <clears throat> Ganda ng sikat ng araw, ah. Wala tayong barya. Magpalod muna tayo ng limang piso para sa para sa wifi. Kuha tayo ng pampalod. Limang piso lang ang pera natin eh. Yan, kumakain na si Papang. Aga na sing, mga sais na ngayon, alas sais nagising, hindi siya nagano, nagkulit.
Binidyo na naman ito. Mag-report sa kanya. Ala, oh, dali malambot na oh. Oh, di ba? Ayan na.
Kala siguro Pang, nilawayan mo eh.
Tayo ng ano. Palod nga ako. Tayo sa piso wifi. Palod tayo, no? <clears throat> Konti. Ito, yung karsada dito. Ganda na. Morning. Ay, wala palang tindahan dito. Pwede ba ako magpapalit ng coins? Ihulog ko lang sa ano, kahit twenty pesos na buo. Pabarya muna tayo. Okay, thank you.
Naka, <clears throat> nakaload na tayo. Ano, haba ng sarap dito sa probinsya. Kailangan lang, dami kang ang budget. Hmm. Ayun, ang aming papang. Sama mo yan si Papang, tulak mo.
Saan papunta?
Papunta papuntahan mo.
Ha?
<laughs>
Hindi pantay doon.
Ano doon?
Rock road doon.
Pagkatapos mo ito magsasabi.
Di ano, di ano, di ka na mo ilibot-libot mo ako.
Dito. Ay, maaraw na ho.
Hmm.
Pandesal, makain ka? Kain ka doon ako, matigas ba? Ay, doon na ba ko?
Uy.
Ba't lagay kita sa araw?
Oh, ibilad, idaing.
Bumursiko.
Baka mamaya makita ko lang bumaba dyan, umupo sa damuhan. <laughs>
Ay, ganda, di ba? Bakit? Ayaw niya masilak daw.
Kaya, wag mo, wag mo siyang, wag mo siyang iharap sa araw.
Maganda nga yan para ma, ano ka,
Kahit patagilid lang. Ano, pakilo na natin to. Wala na silbi.
May ginagamit pa ni John eh. Ba't hindi pumunta yung tagapagbantay niya?
Nakausap na nila yun eh. Ewan ko bakit. Mga bayabas ko.
Puntahan nga namin.
Maganda nga maaraw, wait lang. Para maaraw. Oh, patalikod. Saan? Kain na dito. Yan, ganyan. Samahan dong? Ayaw ka.
Ayaw na sa mainit?
Samahan dong ka daw.
Ha?
Ayaw ka niya.
Ayaw niya madaing. Ayaw niya umitim. Niingatan niya yung kutis kamatis niya eh. Pero importante lang, basta kalabas-labas siyang ganyan.
Sabi niya, masilap. Mainit daw. Natawagan mo.
Si Pina. Ah, tagal mo sumagot ha. Tatanggalan na kita ng cellphone.
Tragis ka, naglalaba ako banig.
Ah.
Banig pa rin?
Ato banig sa kayong higaan, aking ini-S S.
Kahapon dinidilaan niya sa aeroplano eh. <laughs>
Ika, pag inawayin mo ako, hindi ako mag-uli.
Kahapon dinidilaan niya sa aeroplano si Pina eh. <laughs> Kaya siguro uwi na ako.
Ano pang, ano pang, ano pang?
Hanggang pa ba dyan? Hasta sa cellphone, ginainaway mo gihapon ako. Hindi, ako maguli kay mo ron. Nangaway ka.
<laughs>
<laughs>
Eh, eh ano daw?
Hindi na po.
Ay, ano ka?
Ay, ay, ano?
Eh ano, sabi?
Ay, ay, bahala ka. Wag uh, bonus kay mo nga rong kuli.
Walang pastilya raw.
Sa
Tulog.
Walang tulong. Ay, ay,
Gusto niya talaga.
gusto, gusto niya talaga. Eh, wala rin tayong magawa dyan. Ay, wa pa nagdalaw na ng atsi.
Oo. Wala.
<laughs>
Kasi hindi ka, wata mag-abot. Ano ito rag?
Ay, bakit ano daw?
Problema ito.
Puntahan lang natin.
Ewan ko, pupuntahan daw namin. Ay, mabaka pa kami, boss. Ay, wala tayo, boss.
Oo, hindi ka po pwede kasing umuwi ng hindi ayos eh.
Oo.
Ay, bakit yung nag-istorya ron ako sa ano ni Lilet?
Kailangan may bantay ito eh.
Ay, nag-istorya. Hindi ako na siya pwede. Kinausap na nga.
Hindi pa pwede mag-alaga.
Kinausap na nga siya ni Kuya eh.
Oh.
Oh, pwede mag-usap dalawa.
Eh, hindi raw niya talaga pwedeng iwanan yung amo niya eh. Wala tayong magawa.
Ay, di sana all. Ay, di kung wala man si Inday, maghanap it iba.
Oo, sabi ko nga, hanggang dito si Vicky ma, ang daming choice.
Oo.
Kako, kausapin mo si Malo, patulong ka kay Malo kung pupwede si Eddie at umokay sila, sige go, si Eddie. Mas, mas ano ka ako, pag pumayag si Eddie, nai-open ko na din yan kay Malo eh.
O, oo. O, ano sabi ni Malo?
Eh, hindi naman si Malo nag-react, siguro naghahantay lang din na parang kayo, di kausapin niyo kung pwede si Kuya Eddie niya, o di. Sabi ko, kung pag pumayag si Eddie, dito siya magstay. So, hindi naman ata siya babalik ng Manila eh.
Oo. Oo, pwede. Kasi kung ayaw niya, eh, pero hindi sandali karon mangialam ha kung anong kuwan ha.
Oh, hindi talaga.
Baka mamaya eh, andyan si Ide tapos bibida-bida sila dyan ay hindi tama, ay ayaw niya naman.
<clears throat>
Kuya, bantay mo na yan.
Ah, sige.
Yan.
Punta mo na nila si Inday.
Sinong kaibahan niya? Sa kasama niya?
Si ano, Manang Rosie.
Ah. Eh wala, hindi pwede yan iwanan ng gano'n ka. Umuwi rin ba kagad sila, Nonoy?
Hapon na sila umuwi, mga alas singko.
Eh, akala ko nga dyan muna sila matulog at pagod man kayo.
Hindi, okay lang yun, walang problema yun.
Ay, kailan daw babalik?
Wa, sino?
Yun na sila.
Eh, hindi naman sinabi kung babalik. Oh, ayan na, ayan na siya, oh.
Eh,
Habang dito pa sila, sila muna.
Hindi, pinapuntahan ko si ano, si Inday o kaya si Eddie.
Sino?
Kako, di, ah, saan galing? Ay, sa Anas?
Ganito kuya, kung walang magbabantay, sige, kwento mo doon, pinag-usapan namin yung kagabi.
Oo, sige.
Mag-asawa.
Oo.
Kung walang magbabantay, yung utang ko, pahiramin nila nila ko. Babayaran ko yan.
Sa, ah, sa amo mo?
Hindi, sa weekly ko.
Oh, utang.
Kasi may weeklyhan ako.
Oo.
Alam nila yan. May weeklyhan ako.
Oo.
Mm. Hindi pa kasi ako makabenta ngayon.
Hindi, ano, ano, anuhin muna natin, ah, yung, yung mga choice muna, titignan natin.
Ng mga,
Kung, kasi pag wala talagang magagawa, ah, tsaka solusyonan na lang ng ano.
oo, oh, yung, yung, yung maganda. Ganito. Bakit hindi yan makapunta ng mag-isa lang?
Eh, hindi rin niya alam.
Hindi alam. Andito siya natira-tira. Taga rito yun.
Eh, hayaan mo na, eh, gusto ng kasama eh.
Kaya yun ang ayaw ko.
Gusto ng kasama eh, di hayaan mo na.
Kaya yun ang, yun ang ayaw ko. Oo, yun ang ayaw ko. Dahil bakit?
ang ano daw ang ayaw niya?
Eh, di ay, mag-usap kayo, oh.
Yun ang ayaw ko. Yung bakit makaalis naman siya na siya lang mag-isa ah.
Hindi.
Bakit mag-ano pa sa ibang
Sino, sino?
Eh, si na, ng Rosie ang nag-offer na sasamahan kita.
si Vicky, si Rose. Oh.
Ay, hindi kung hindi nga niya alam kung saan ang bahay ni ganito.
Wala mang kaso dun eh.
Eh di hayaan mo taraan nga Joyce kung sino taraan nga dagong mal ka bodyguard.
Oh. Gani- ganito. Kung walang choice na mag-aalaga kay Papang, yan ang pinag-usapan namin ng mag-asawa.
Hmm.
Walang mag-aalaga, pahiram muna ako ng thirty mil, babayaran ko yan.
Hmm.
Kasi hindi pa ako maka, hindi pa ako makabenta ngayon, maliit pa yung mga baka.
Sister, sister, kung alam mo lang, huwag kita.
Mm.